Hayaan nyo, gagawin ko ang lahat ng aking makakaya para malaman kung sino talaga ang pumatay sa inyo.
Kanina ka pa ba, pare?
Oo. Pinakialaman ko na itong alak mo eh.
Oo, oh, ayos lang. Diyan ka na lang.
Isa pa, ayokong may makakitang nagpunta ako rito.
Ano bang masamang hanging habagat na nagpadpad sa'yo rito?
Dahil sa problema mo, ikaw palang nakahuli kay Cardong Katay.
Oo. May nalalaman kasi siya sa pagpatay kay Mayor Caramba ng San Roque. Gagawin siyang star witness.
Hindi na siya maaaring maging star witness.
Bakit hindi?
Patay na si Cardong Katay.
Ha? Paano nangyari yon? Hindi ba nasa ilalim siya ng Witness Protection Program? Sino pumatay sa kanya?
Narinig mo na ba ang grupo ng mga enforcers?
Hindi.
Yon ang mga professional assassin na binabayaran ng matataas na tao. Ang misyon ko ay alamin kung sino-sino sila. Naniniwala ako na isa sa kanila ang pumatay kay Cardong Katay.
Bakit mo sinasabi sa akin yan?
Dahil mabigat ang binabangga ninyo. Mabuti pa hintayin ninyong matimbog kong grupo bago kayo humanap ng bagong witness.
Eh, kailan mangyayari ito?
Malapit na. Nakapag-ipon na ako ng mga password para matuntun sila. Ang kulang na lang ay malaman ko kung sino ang kanilang leader.
Salamat sa impormasyon mo, pare. O pare, pag libre ka, pasyal ka uli.
Areglado, pare.
Kumusta mo ako sa inaanak ko?
Makakarating, pare.
Sige.
Lakad na ako.
O, ingat.
Eric? Eric! Jerry, tayo na.
Mauna na kayo, no? Dito na muna ako. Alam ko naging irresponsable ako. Pero kailangan pang mawala kayo para malaman ko yung mga pagkukulang ko. Hayaan nyo, gagawin ko ang lahat ng aking makakaya para malaman kung sino talaga ang pumatay sa inyo.
Huh!
O, Jerry!
Kayo pala. Aling Alma naman. Alam kong matagal na ako hindi nakakabayad ng upa, pero kailangan bang wasakin niyo yung mga gamit ko?
Jerry naman, hindi ako may kagagawan niyan. May mga taong naparito dito, sila ang gumawa niyan. Muntik na akong
Meron ho ba kayo namukhaan?
Sana nga, kung hindi ako hinimatay.
Oh.
Naku, Jerry, hindi sa tinataboy kita, ha? Pero mabuti siguro humanap ka muna ng ibang matitirhan. Dahil natitiyak kung babalik yung mga yun. Eh, mapapahama ka. Madadamay din ako.
Paano po yung mga kulang ko sa...
Naku, wag mo na munang intindihin yun. Pag nakaluwag ka na, saka mo na lang ako balikan. Huwag mo lang ako kakalimutan, ha?
Hindi po. Saka salamat po sa malasakit niyo. Kaya niyo, kukuha lang ako ng konting mga damit sa mga gamit. Alis na po ako.
Sige.
Sige po. Aling Alma, yun hong TV ko na cute dun sa kwarto. Winasa ko ba?
Ah, hindi.
Okay.
Pero sa akin naman yung tibing yun eh.
Oo nga ho. Kuha lang ako ng damit ko.
Niransak pala ang bahay mo. Pagkatapos pinagtangkang kang patayin.
Opo, Ninong. Nong, kailangan ko tulong niyo. Turuan niyo ako ipagtanggol ang sarili ko para kung ano to naman ang mangyari sa akin, may laban ako.
Jerry, delikado yung iniisip. Hindi ganun kadali yan.
Kayo, Nong. Pero kung hindi niyo ako tutulungan, hahanap na lang ako ng ibang taong tutulong sa akin. Pero pag may nangyari sa akin at namatay ako, sisiguruhin ko sa inyong babangon ako at mumultuhin ko kayo.
Ayan, takutin ka naman. Kailan mo gusto mag-umpisa?
Nong! Sandali!
O ano? Kaya mo pa?
Dad, este, Nong.
Ako, kaya ko pa.
Sige, mauna kayo. Susunod ako.
Yeah!
Napanood ko na yan eh. Dito na, store!
<sighs> Alas 9 na, wala pa itong karahong ito. Talagang hindi madisiplina itong inaanak. Puro babaeng inaatupa. Kung may sobra, hindi ka man lang mapukol ng isa.
Long! Nandito na ako, Long! Pasensya na kayo, Long. Ngayon lang ako. Kasi mabigat to eh.
Ano?
Sabi ko, pasensya na kayo kasi mabigat ito.
Alam ba kung anong oras na? Huh. Rambo, ah?
<laughs>
Ikot nga, anak.
Ha? Sige.
Eh? Sa lahat ng Rambo, ikaw ang una, no? Bakit mo pinakialaman yung gamit ko?
Eh, sabi niyo kasi magta-target shooting tayo eh.
Magda-target shooting nga, hindi tayo pupunta sa...
Ah, hindi ho ba ito ang ginagamit?
Hindi!
Ah.
Ito!
Ay, ang liit.
Tanggalin mo yan! Dali! Huwag mong iharap sa tao ang baril. At yung daliri, huwag ipapasok sa gatilyo, sa labas muna. Tandaan mo, ang main target mo ay yung nasa gitna. Yung nasa tabi ay huwag mo munang intindihin. Naintindihan mo ako? Ang sabi ko, ang main target mo ay yung nasa gitna. Yung mga nasa tabi ay huwag mo munang intindihin.
Uy, ba't sinisigawan niyo ako?
Hindi kita sinisigawan, nagpapaliwanag lang ako. Ayan. Ulitin ko. Ang main target mo ay yung nasa gitna. Yung mga nasa tabi, huwag mo munang intindihin. Maliwanag?
Yes, no.
Okay.
O bakit?
No, ayaw.
Alin ang ayaw?
Ayaw pumutok.
Kasi wala pang bala.
Oo nga pala. Hindi niyo naman nilagyan eh. <laughs> Ah, okay.
Oh. Kakalabitin mo na lang. Tandaan mo, yung sa gitna lang ang babarilin mo. Bakit?
Nong, pakibabain sa tenga, baka mabingi ako eh. Thank you.
Huling paalaala, yung nasa gitna lang.
Okay.
Anong sabi ko sa'yo? Hindi ba yung sa gitna lang ang dapat mong barilin?
Hindi ho ba yun ang boss?
Yun nga!
Oh, inuna ko muna yung mga bodyguard. Ha? No, saan kayo pupunta?
Wala!
Eh, paano yung nasa gitna?
Wala, wala!
Hindi ko pa napapatay.
Wala, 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 wala!